Hi guys! Andito pala tayo ngayon sa Mayuen Station dahil pupuntahan natin yung medical clinic dito. Yun kasi yung isang requirements natin para sa pag-aayos ng visa papunta sa South Korea. Pagbaba nyo pala sa Mayuen Station is malapit na yun kaya pwede kayong maglakad or pwede rin naman kayong sumakay kung gusto nyo. To cut the story short is nakuha na namin yung result. Ito yung dadalhin natin sa Medical City para kumuha ng C O T B. Ang ginawa pala sa amin is kinuha na ng dugo, x-ray, urine at tutuwad tapos papakita nyo lang itlog nyo. So guys, papunta na kami sa Medical City. Nag-arkila kami ng Grab para mas madali. Maganda rin guys kung marami kayong kasabay para makatipid kayo sa pamasahe. Malay mo may makasabay ka pang mabait na manlibre sa'yo. Mas maganda rin na mag-download kayo ng Grab kasi magagamit nyo ito sa mga ganitong lakad.
Pre, ayos ba kayo dyan?
Kaya kaya yan? Parang hindi tayo kakasya dyan.
Vlog mo yan, ha? Oo. Panoorin nyo na.
Okay guys, tayo ay lalarga na kaso may double parking dito kaya kailangan natin lumipat ng ibang ruta. Ito pala yung mapa papunta sa Medical City galing sa Nisi. Medyo malayo-layo din to mga lodi kaya medyo nakatulog kami sa biyahe. Pero syempre kinat ko na kaya nandito na tayo. At sa wakas nakarating na rin tayo guys at pupunta na tayo sa loob. Bale, ang kailangan nyo pala dito is yung C O T B form, passport I D, Xerox copy ng passport at yung x-ray result na galing dun sa Nisi. Ibibigay na natin yung Xerox copy kay Sir Kebs para mabigyan na tayo ng number. Shoutout pala kay Sir Kevin Lee na sinamahan kami sa Nisi hanggang dito sa Medical City. Okay guys, pilapan muna natin tong form. Ito yung papasa natin mamaya dun sa loob. Ito naman pala yung requirements na sinabi ko kanina para sa pagkuha ng C O T B. At pag natapos nyo ng pilapan ng form ay pwede na tayong pumasok sa loob at wait lang natin na lumabas yung number natin sa screen para magbayad sa cashier. Okay guys, tinawag na tayo. Encode muna nila yung details natin, tas pwede na tayong pumunta sa cashier para magbayad. Then pwede na tayong pumila dito para magpa-x-ray ulit. Hintayin lang natin yung pangalan natin na tawagin, tapos pwede na tayong pumasok sa loob. Bale, dalawang beses pala tayong in-x-ray ngayon. Isa kanina dun sa Nisi at isa dito sa Medical City. Bale, lumabas muna tayo guys para hintayin yung result sa x-ray. Mga three to four hours daw bago malaman yung result, kaya magsikain muna tayo guys. Ito pala guys yung mga kaibigan nating nakasabay dito sa Medical City na galing sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Medyo nakakakaba yung paghihintay ng result guys, kasi once na may findings ka ay malaking gastos na naman at pwedeng hindi tayo matuloy sa Korea. Di kasi pwede sa Korea yung may sakit sa baga tsaka yung may nakakahawang sakit. Okay guys, nakuha na natin yung result ng x-ray natin. Pwede na tayong kumuha ng C O T B. Bale, pag kumuha pala kayo nun is check upin lang kayo ng doktor, tapos kukuhanan kayo ng dugo, tapos B P, Tapos okay na. Pwede na kayo magbayad dito sa cashier. Ito pala ang ating mga nagastos mga brother sa ating pagre-remedical. Di pa kasama dito yung pamasahe natin tsaka yung pangkain. Kaya dapat magdala pa rin kayo ng extra money. Ang binayaran pala natin sa N I S I para sa remedical is one thousand.
Ani.
Tapos dito naman sa Medical City is nine hundred.
Ten.
Tapos sa pagkuha naman ng C O T B is five hundred ninety-five. Kaya umabot din ng two thousand five hundred mahigit. Yung C O T B pala na makukuha natin is kailangan may dry seal yun. Kaya i-check nyo mabuti. At ito na nga, nakuha na natin ang result. Salamat sa Diyos at wala naman naging problema. Kaya sa mga magpaparemedical na kagaya namin is ingatan nyo palagi yung kalusugan nyo. Salamat sa panonood. Paalam!